Ito po yung porchini na kinuha namin. Malaki siya. Sayang naman kung hindi kukunin. Yung iba po nito is, uh, marami pong klase ng mga ganito. Ang tawag sa family nila ay bulete. Bulete, no? Pinunasan ko po siya ng tissue kaya meron siyang mga konting ano, tissues, tissues. So, ito po, hindi siya madulas. Hindi madulas. Yung iba dito, madulas yung ibang mga porchini. Ito naman hindi. At yung iba, nagbo-blue. Hindi naman to yung nagbo-blue. At yung iba is madaling mag-brown. Ito ay masarap. Tingnan po natin. Para naman ma-enjoy natin yung ayun, ang ganda. Ano po? Parang nakain rin siya ng mga insekto. Parang inano na siya ng mga insekto. No? Tingnan natin. Rin. Ito naman. Ganyan po yung itsura niya. Ah, matanda na po ito kung tutuusin, pero mat-, okay pa naman siya. Tingnan natin kung marami siyang insekto. Chirut, hey, Eskling. Chirin! Oh, ang ganda! Malinis. Ang ganda niya sa loob. Chiririn. Next. Ang ganda. Mm-hmm.
Sätt en till påse i den här.
Yes, kayora.
Så,
Ang linis niya naman. Wala bang mga insekto dun sa pinuntahan namin? Hindi nila alam na mayroong ano doon, mushroom. Walang bugs, no? Ang linis talaga. Hindi ako makapaniwala. Ang ganda-ganda. Yan, yan. Chit, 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 chit. Ang ganda-ganda. Ang linis-linis po. Wala pong problema. Kaya pala, kahit ganito na yung ano niya, old niya. Ano pa, no? Nakita niyo po? Hindi naman pala masyado nakikita. Pakita ko na lang po ng ganyan. Wala pong masyado, wala siyang ano. Wala siyang sa Swedish gripen ng insekto. Sabi niya, hindi siya ano. Hindi siya kinagat ng mga insekto. Ang linis. Ganyan po yun siya. Oh. Ang ganda. Nagbe-blurred po yung camera ko. Ang linis niya. Wala man lang akong kaproblema-problema dito. Wala man lang akong tatanggalin. Ang galing-galing. Ay, tignan nyo nga naman, oh. Tapos slice pa natin siya. Ayan. Mm-hmm.
Ayan, ito po. Tapos, ikakat na lang natin siya ng ganyan mamaya. Ang sarap po nito! Zay, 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 zay. Very nice! Very clean! Ano ba yung suso? Sorry ah, hindi ko alam ang suso. <laughs> Sorry, I don't know what is the so suso. Hindi na ako marunong. So, wala siyang kagat. Walang kinagat na ano. Yan, ganyan po yung paglinis ko sa mga ano. Pwede rin pong banlawin, pwede naman punasan. Thank you! Pagluto na to, kain na na! Miswa. Lalagyan po natin ng konting miswa. Aray ko na ko eh. Para po may konting. Ayan. Yung soup ko. <laughs> Ayan. So, haluin ko na lang masyado. Wait lang po. Tapos na. Napasobra nga lang po yung gulay. Nalambot. Inuna kasi. Yum, yum. Bakit hindi makita yung usok? Kutsara lang ang makita. <laughs> Yum!